Ay naku mga kabatang helmet, yung, syempre, videographer, Andres Bonifacio Day!
Ano naman? Yes, mabuhay!
Ang mga totoong bayani, di ba, videographer?
Mm, ang mga makabayan, ang taong bayan.
Yes. Alam mo, videographer, mas favorite ko talaga si Andres kaysa kay Gat, ano, Jose Rizal.
Hmm. Bakit?
Hindi ko alam, basta gusto ko si Gat Andres.
Why? Kasi?
<laughs> Makabayan! <laughs> Makatao!
Siya yung siya yung taong bayan.
Siya kasi yung nagre-represent ng masa, ng totoong taong bayan, videographer, di ba?
Ng masa, ng taong bayan, ng ikaw, ako, yung mga common tao, masa.
Oo, tayong lahat. Yes, ordinaryong tao.
Hmm.
Pero ito nga, videographer, mga kabatang helmet, yung regarding sa impeachment statement niya, hindi ko talaga masyadong inano pa yan eh, inipala nung mga nakarang araw. Pinalampas ko muna.
Hmm.
Pero nagkaroon nga ako ng reflection kasi Andres Bonifacio Day nga ngayon, videographer.
Hmm.
So sabi ko, parang meron yatang mali sa statement ni P B B M. Ewan ko kung ito ay sa akin lang to, mga kabatang helmet.
Oo.
Bahala na kayo kung ano ang perspektibo nyo dyan. Pero para sa, parang oops, teka lang, bakit ganon? Kasi di ba nga sabi nga niya, waste of time, yung impeachment na yan.
Mm. Talaga?
<laughs> At may mababago daw ba? Di ba?
Oh?
Sa pamumuhay ng sambayanan, if yung impeachment na yan.
Ah. Mm.
Pero kung isipin natin mga kabatang helmet, ano nga ba yung kahalagahan? Ba't nagkakaroon ng ganitong mga proseso? Or yung mga ganyang impeachment?
Hmm.
Diba? Siyempre, kapag nagkaroon yan, videographer, mga kabatang helmet, may tendency na mabago pa kung ano yung corruption man, kung ano yung nagiging kalakaran sa ngayon.
Hmm.
Pwedeng may angat ang buhay natin kasi may pagbabago sa administrasyon, sa gobyerno.
Hmm. Hmm.
Pwede din naman mas lalong malugmok. So, depende yan.
Oo.
Case to case basis yan, mga bata helmet, kung saan ba talaga tayo papunta if magkakaroon nga ng impeachment na yan. Di ba? Pero, ito nga, videographer, kung hindi man yan matutuloy, paano na yung pagiging accountable? Paano na yung pagiging transparency? Paano na yung confidential funds? Ano, yung mga hearing na yon? Yung pondo ng taong bayan. Yung tax natin na nilalagay bilang budget ng mga ganyang hearing at yung mismong tax natin, kaban ng bayan, na napasok dyan sa confi funds na yan, walang wala lang, di ba? Anong patutunguhan nun, di ba, videographer?
Dapat bang meron pang confidential funds?
Dapat nga wala eh, di ba?
Kasi ang confidential funds na yan, yan yung pork barrel nung araw.
Hmm.
Nabago lang ng pangalan.
At ang confidential funds, confi, secret.
Hmm. Kaya nga eh.
Payag ka ba kung yung asawa mo hihingi ng pera sa'yo?
May secret. <laughs> At sasabihin, secret? Para saan? Secret? Pwede ba yun?
Anak mo hihingi ng pera, dagdag na baon.
Para saan? Secret? Pwede ba yun?
Pwede ba yun?
Pero ayan nga mga kabatang helmet, anong stand nyo dyan? At eto pa, nakakaloka lang talaga ha. Diyos ko, hmm, hindi ko na talaga to dapat aanuhin pa eh, bibigyan ng puna, pero kapuna-puna kasi. Abangan nyo sa next vlog natin. At kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga in-upload po namin ni Videographer. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din ng buhok niya. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Nasa kamay natin kung ano yung gusto nating marating ng bansang Pilipinas. Nasa mga kamay natin kung gusto pa ba natin lalong malugmok or gusto natin bumangon at umangat muli.